Yes.
Makakarating kagad. Okay, Justin. Text ko kayo. Ay, mas magaling yung ATI sa'yo. Patay na. Thank you. Sir, thank you. Oo nga. Ayun, sige. Thank you, sir. Oo nga. Ma'am, pasok. Kumpleto na kayo? Ayaw sa airport? Ayaw sa airport? Ha? Ayaw niyo? Okay ka? Baka pag nainitan mo kayo, may aircon doon. Para ano, ha? Para komportable naman kayo. Tapos, mas maganda ho sa loob, mas komportable sa malinis.
Yung training capacity natin, sir, develop ng ATC, wala lang tayo sa
Saan diretso sa Clark? Sa Clark ba diretso?
Yes, sir. Meron din siya, sir. Mataas yung
Gusto po kayo? May ticket na ho kayo? Okay na? Sige, may hinintay pa ho kayo? Ah, oo. Ah, okay. Kumuha ulit. Kumuha ulit ng ticket doon, no? Kumuha ulit ng ticket doon. Kumuha ulit ng ticket doon. Diba? Gumaganon-ganon eh. Diba? Sinabihan ko sa kasi sila na dapat meron ng bilihan ng ticket dito. Not be that hard. Napaganda. So ito yung mga ano, supporters. Kumpleto na, may ticket na ho kayo? Kumpleto na. Sige, maghintay na ho kayo sa loob para mas komportable. Oo. Kumain na ho kayo ng agahan. You're going to Butuan? You don't have class tomorrow? Wala nang pasok? Ingat po sa biyahe, ha? Ingat po kayo. Ito, pwede yung tickets. It's hard eh. Para one stop shop, daming space.